Oh, come on. Grabe mga biyahe oh. Ganda. Mamaya malalapitan pa natin yan. Holy shit. Ganda. Grabe oh. Yan ang ganda oh. May mga space pa yung ano. Kanina pa ako nakatingin sa bundok eh. Grabe oh. Pag mared siya, mared. Lalapitan na mga biyahe oh. Pwede siguro mag-trail dyan. Ganda oh. Grabe oh. Papalambot daw ng ano. Mmm, man. <laughs> Deng! Kamot! Ano, kailangan tulong?
Tulak to.
Tulak, sige. Punta ako dyan.
Oo, kasi kailangan ng speed eh.
Hmm. Ah, speed pala kailangan?
Mm.
Up! Eh, one, two, three. Bubuga na ko. Deng! Nice! Malambot pala dun. Dito tayo sa matigas.
Ay, wala, Edward. Hanggang dito lang talaga.
Ito na yung pinaka-shortest trail na nangyari sa buhay namin. <laughs> Hanggang dito lang pala. Dami namin priniper eh.
Ilo.
Oy! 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 <laughs> Tulong, tulong, tulong. Kaya, kaya. Ganyan pala magbangon ng motor. Ah. Yeah.
Nag-drip yung gasolina. Yan, palipad na tayo dito.
Ha!
Malilim na eh.
Hanggang dito lang yung trail namin mga kabiyahe. <laughs> Akala ko mahaba na trail to. Papalipad na lang tayo ng drone mga kabiyahe. Let's see kung gaano kaganda tong bundok na to.
Grabe oh. Salamat bundok.